One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At kung ako naman ang tatanungin ninyo, ay nako, eto medyo naloloka ako ng todo-todo dahil nga sa mga announcement na pagbabago dito para sa media press dito sa Miss Universe. Nung una, nagtatanong ako sa kanila, tatlong beses ako nagtanong kung bibili ba ako ng ticket kasi balita ko, ang mga press, kung gusto manood ng event, kailangan bumili ng ticket kasi hindi sila magbibigay ng libre access papasok doon sa loob. Ang sagot nila sa akin, wala namang pagbabago sa imbitasyon. <laughs> Ayun. So, i-update ka namin kapag may pagbabago. So, hanggang sa dumating na kami kahapon, so tanong ako ng tanong sa kanila, sabi naman nila, okay lang daw, okay lang daw, okay lang daw. Tapos last minute, sasabihin nila kagabi, kailangan bumili ng ticket. Eh, Diyos ko naman, <laughs> kamusta naman? Yung mga mura-murang ticket doon sa baba, eh, na sold out na. Eh, ngayon, doon ka sa choices na medyo mahal-mahal. O, di ba? Paano ka ngayon bibili nun? Tapos, iilan na lang yung spot na meron. O, di ba? Nakakaloka ang Miss Universe. So, talagang stressful ako. Yun, ganon. Nakakaloka. Hindi tuloy ako nakatulog ng maigi dahil sa kakaisip kung ano ba, i-go ko ba to? Eh kasi naman, syempre, nag-aano din tayo ng budget natin. Aminin natin, medyo may kamahalan. Mahal yung, yung sobrang natitirang ticket at alam mo yun, hindi ko afford. <laughs> Charot. At ayun, so mainit din yung ulo sa akin ni No. Kasi sabi ni No, ay nako, tinatanong kita noon kung bibili ka, ako pa yung sinisisi. Eh, ina-explain ko nga sa kanya ng maayos. Eh, hindi naman niya maintindihan na ngayon nga lang in-announce. O, di ba? Parang ma-blame lang ako. Anyway, so, kung wala, eh di sa T V manood, problema ba yun? O, ganon. Sus ko, nakakaloka, sakit sa ulo. Sabing ganon, pwede naman daw kami pumunta, pero may mga access lang kami doon sa mga pag may nanalo na, tapos doon sa mga ilang ano, ay nako, sabi ko parang nakakaloka. Sobrang Parang feeling ko, wag na lang. <laughs> Inyo na lang yan. So, yon. Kaya naman, ngayong araw na to, syempre, gusto ko rin batiin ng bonggang-bongga yung mga patuloy na sumusubaybay dito sa Mama Sam Vlog. At saka, syempre, sa walang sawang tumatangkilik, lalo na sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyong lahat. Sana okay na okay kayong lahat dyan. At hindi lang yan, syempre, sa lahat naman ng makasolid na makamamasam dyan. So, yan. So, laban lang ang buhay. Ganun talaga. So, ngayong araw na to, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Pero, hinay-hinay lang. <laughs> So, yan. Kaya wag na natin patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, eto, bagong update, Miss Universe. Ayun nga sa November twenty-one. So, maraming nagtatanong, kailan ba ang Miss Universe? Sa November twenty-one po ng umaga. So, it's a Friday ng umaga. Mapapanood nyo siya in Philippine time eight P M, ay, eight A M. Kung dito nyata sa amin seven A M or six A M o seven A M dyan sa Philippine time. Good luck. And then, ito naman, Miss International naman ay sa November twenty-seven sa next week. Oh, ayan na. So, malalaman na natin kung sino ang mananalo. Samantalang, mag-start naman ang Miss Cosmo at ang kanilang coronation naman ay magaganap sa December twenty. O, di ba? Ang bongga. So, yan. So, ayan po yung mga bagong update para sa petsa ng mga dapat ninyong abangan na coronation night. November twenty-one, Miss Universe. Miss International naman, November twenty-seven, and Miss Cosmo naman, November twenty. O, di ba? Ang bongga. So, yon, good luck sa mga girls natin na lumalaban at laban yan. So, para naman sa sumunod na chika, eto nga, nako, sabi ganun, wow, C J Opiaza, ginalaw na ang baso for the Miss Universe. Ano to, may plano pang sumaling Miss Universe? Ako para sa akin, sa totoo lang, ako talaga ha, sinasabi ko kay C J na huwag ka nang sumali ng kahit anong pageant. Kung anong meron ka, ganito din sinabi ko kay Emma Tiglao. Kung ano yung meron kayo, be happy na dyan. Kasi syempre, ayan, katulad na si C J Opiaza, siya yung kauna-unahang Miss Grand winner natin. So kapag pumunta yan sa Miss Universe Philippines or magmi-Miss Universe yan, walang kasiguraduhan kung mananalo ba yan o hindi. Gagawa lang ng ingay kasi syempre she's Miss Grand. Pero walang kasiguraduhan kung sino ba yung makakalaban niya, kung sino ba yung mag-uuwi dyan ng corona at kung sino makakatapat niya, di ba?
Kung siya ang mananalo at mananalo siya sa Miss Universe, kung gano'n siya kasigurado, go, go, go. Pero kung ako sa kanya, wag niya na isugal kung ano yung meron title siya at baka tuluyan pang mawala yung pagiging Miss Grand niya, di ba? So, yun. So, ako para sa akin, hindi na kailangan sumali ni pa ni C J Opiaza. Ang kailangan ni C J ay mag-isip kung ano yung mga next na gagawin niyang hakbang. So, yun. So, good luck kay C J at laban yan. O, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, Emma Tiglao. So, inireveal nga ni Mister Nawat na si Emma nga ang nagturo ng pasarela para kay Vina na gagawin niya dito sa preliminary competition. Anong chika mo dito, Mama Sam? <clears throat> Well, kung totoo to, medyo nakakalungkot. So, may mga nababasa ko, ay nako, hindi totoo yan. Sabi ko nga, kung totoo to, nakakalungkot. Kasi syempre, si Emma ay Pilipina and then, ang alam ko, dapat supportahan niya si Miss Philippines. Pero, ako naman ay trabaho niya kasi yun eh, di ba? Sa kabilang banda, kailangan pa rin natin siyang intindihin na trabaho niya to. Kung inutos sa kanya ni Nawat na parang, oh, ituruan mo si ano, si, si, si Vina maglakad or kung paano yung gagawin dyan, iko-coach, kino-coach daw kasi. So, wala tayong magagawa kundi sundin yun ni Emma kasi part ng trabaho niya yun, di ba? And I hope na sana naiintindihan na lang natin yun. So, medyo nakakalungkot sa mga ganong part kasi syempre magagamit talaga yung ating reyna, lalo na napanalo nila yung kanilang laban at magaling silang mag-ano, di ba? Mag-execute. So, syempre gagamitin at gagamitin yan. So, yun nga lang, gagamitin laban sa atin, <laughs> di ba? So, yun. So, ako sa kabilang banda, naiintindihan ko dahil syempre trabaho to ni Emma. Pangalawa, uh, wala naman siyang magagawa kundi sundin syempre yung boss niya. And ayun, so let's see. Ako naman ay kampante naman ako kung gaano naman kagaling ang ating pambato kasi may nagturo din naman sa kanya. At kung tinuturuan naman ni Emma itong si ano si Vina o kino-coach niya, eh part yun ng trabaho niya bilang Miss Grand, di ba? Ako naman, naniniwala ako na kaya pa rin ni Ahtisa Manalo na ipanalo ang laban ng Miss Universe kahit pa sabihin mo pa si Emma ang nagko-coach dito sa Thailand, no? Di ba? So, ganyan talaga competition yan. Kanya-kanyang trabaho lang yan, kanya-kanyang ganap. Eh, kahit di naman ako, halimbawa, may nag-offer sa akin na malaki, o turuan mo si ganito, ganito, ganyan. Why not? Di ba? So, go, go, go lang. Pero dapat unawain na lang natin yung sitwasyon ni Emma, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Diyos ko, nakakaloka. Eto nga, Diyos ko, mamaya na, at bukas na magaganap ang preliminary competition ng Miss Universe. At ang kanilang format ay binago. So, ang format nila, top thirty, top twelve, top five, top three, and winner. So, tingin mo ang ating pambato, Mama Sam, makarating kaya sa dulo ng competition?
Oo naman, sus ko. Kaya nga ako naiiyak kasi hindi ako makakanood ng live eh. <laughs> Kasi wala akong ticket. Siyempre, nandoon ako na naniniwala ako na kayang-kaya yan ng ating pambato na makarating sa dulo ng kompetisyon. And then, laban lang, siyempre, nandoon na magtiwala tayo sa gagawing hakbang ni ano ni Ahtisa. Kumbaga ang tawag dito ay kung ano yung proseso, di ba? Proseso niya papunta sa corona, di ba? So, laban yan, kaya yan, hanggang dulo. Makakarating yan, winner. O, di ba? So, yon. So, ganun kakumpiyansa na ako sa kanya. Bahala kayo dyan. At para naman sa sumunod na chika, not cause ni Vina, ini-reveal na. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay maganda. Mm-hmm. Maganda naman yung natcos niya. At sana, at sana lang madala niya ng bonggang-bongga. Alam naman natin na medyo mahina din naman yung, yung galawan neto ni Vina. Pero maganda yung ano ng costume niya. Depende yan sa execution na gagawin niya. Eh mukhang lilipad niya ta siya, di ba? So, pag lilipad siya, eh di winner, <laughs> oh, di ba? Sus ko, malaki ang puntos ngayon ng national costume, closed door interview, at saka swimsuit and evening gown. Tapos kung sino yung magpe-penetrate talaga doon ng bonggang-bongga, siya ang magli-lead para sa top thirty ng Miss Universe at pwedeng doon na rin nila kuhanin sa prelim yung, yung mga sunod-sunod na eksena hanggang sa makita na nila dyan yung mananalo. So, kaya dapat talaga galingan ng mga kandidata. Hindi lang yung pambato natin, lahat sila. Dito na nila ibigay yung dapat nilang ibigay. Huwag nang mag-hold back, di ba? And then ito naman si Vina, syempre, handang-handa din sila para sa laban nila sa Miss Universe. Nakita naman natin yung kanyang national costume. Walang takot na ni-reveal nila, di ba? Kumbaga para matakot kayo, ito ang susuotin namin, <laughs> o, di ba? Uh, nasa execution niya na lang yan kung ano yung makikita nating drama, eksena na gagawin niya. So, syempre, happy ako para sa kanya and good luck, <laughs> di ba? Diyos ko, yun lang masasabi ko, good luck, <laughs> o, di ba? So, laban yan, Vina. Panindigan mo na yan, o, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama sa Miss Venezuela, nakikita mo bang makakarating sa dulo ng laban ng Miss Universe? Mm. Sa ngayon, masasabi ko yes, isa siya sa mga front runner. Isa siya sa mga malakas talaga. At alam mo yon, nakakatakot, di ba? Kung titignan mo kasi ang ganda ng mga styling, ganda ng ano, eksena, tas plus maganda din naman siya. So ngayon, ang aabangan mo dyan kung ano ang magiging performance niya bukas. Pwedeng ma-El Tocuyo, pwede din namang makarating talaga sa dulo ng competition. So hindi lahat na nagpapaandar, nagpapasabog ay laging panalo. Sabi ng ganon, magkakaalaman talaga sa prelim kung ano ang gagawin ng pambato ng Venezuela.
Para sa laban niya dito sa Miss Universe. Pero sabi ko naman, sa mga ginawa niyang eksena, ay I think job well done ang Venezuela. So, aabangan na lang natin yung magiging performance niya bukas, di ba? So, yon. Kaya, be ready for her. <laughs> O, di ba? So, yan. Good luck at laban, di ba? So, Mama Sam, ano naman ang nakikita mo sa pambato ng Malta at Nicaragua? Tingin mo, Mama Sam, may laban ba sila? Mm. Alam mo, pag nakita mo silang dalawa sa personal, parati silang on point yung kanilang styling, on point yung kanilang galawan, lagi silang maganda. Mm, si Malta, maganda, matangkad, matalino. And then, magaling yung execution niya. In fairness kay Malta, talagang marunong gumalaw. Ganon din siya si Nicaragua. Si Nicaragua talagang, ay, iba din ang beauty, iba din ang eksena, iba din ang palo. Kaya, parehas silang nakikita ko na possible talaga na mag-penetrate dito sa competition. So, hindi ako magtataka kung makakarating sila sa dulo ng competition at masasabi ko hindi sila mae-El Tocuyo, ang Malta at Nicaragua. Kasi alam nila yung kung ano yung ginagawa nila sa laban nila. And I'm happy and looking forward, di ba? So, yan. So, para naman sa sumunod natin, chika, Chile. Ay, ito na nga. Si Chile. Mama Sam, tingin mo, ano ang magiging status ng laban niya? Nung nakaraan, uh, doon sa swimsuit ano nila, show, medyo hindi pumalo ang ang atake ni Chile, di ba? Hindi ko alam kung bakit. Kasi sa hotel, rampa-rampa yan, laging eksena, laging maganda. Pero yung doon na nga sa may ano, eh, bigla siyang nawala. Hindi ko alam kung may nararamdaman ba siya nung araw na yon at wala siyang sa mood or ano ba. So, ang nakikita ko, kung ganun yung performance niya sa final, ah, sa prelim, eh, possible na ma-El Tocuyo ang pambato ng Chile. <laughs> So, yon, hindi ako magugulat pag na-El Tocuyo siya na parang, ha? Hindi ganon. Yung parang unexpected. Pero nandoon na parang, eh kasi minsan yung pinapakita din niya parang, oo, papunta na nga sa El Tocuyo, <laughs> di ba? So, yon. So, nakakalungkot. Pero, ayun nga, nawala yung ingay niya, nawala yung, yung ano sa kanya ng tao. But ngayon, tignan natin kung makakabawi siya sa prelim. Kailangan niyang bumawi. <laughs> O, di ba? Sus ko, laban yan. At good luck. Uh-huh. Good luck talaga kay Chile. And then, para naman sa sumunod na chika, bet nyo ba ang mag-white gown lang si Ahtisa sa finals para makatu- uh, katulad kay Natalie Glebova? Mm-hmm. To be honest, syempre yung time ni Natalie, iba yung eksena niya noon. Magandang maganda na yan. Ngayon, pag pinasuot mo yan ngayon, Diyos ko, malalamon lang siya dyan. Ako parang color white sa kanyang final gown, I think yes, pwede. Mm-hmm, maganda.
Ako para sa akin, why not, di ba? Kasi ano siya eh, maganda siya sa color white, malinis siyang tignan at talaga makikita mo na parang may wow factor talaga. So, I'm so excited for prelim kung anong kulay ba. May alam na ako pero secret, ganon. So, yan. So, doon na muna tayo sa part na parang um, sana maganda yung cut. Sana maganda yung execution. Ganon. At kahit naman color white yung suotin niya, parang feeling ko magsha-shine like a diamond star si Ahtisa. At maganda talaga siya sa color white. Kaya sabi ko, okay sa akin kung magwa-white siya. Pero wag sanang ganitong cut, no? <laughs> Kasi kung ganitong cut, wala na. <laughs> Ligwak na tayo, charot. So, yun. So, dapat medyo may pagka-reyna yung dating. At, ayun, ma-execute niya ng tama, ng bonggang-bongga. Yung tipong pag naglakad siya, siya sa kanya lahat titingin at mag-glow. Ako, tiwala ako sa destiny. Tiwala ako sa orahan. Yung ibig ko sabihin yung kung para sa'yo to, para sa'yo to. Lulutang at lulutang ka. Kasi kung hindi to para sa'yo, kahit anong kulay ng gown ang suotin mo, kahit anong ganda ng gown ang suotin mo, hindi ka magsha-shine like a diamond star. Charot! So yun, ang kailangan lang ni Ahtisa dyan ay relax and then show who you are. Diba? So naniniwala akong magniningning ang isang Ahtisa Manalo sa gabi ng prelim ng Miss Universe at saka sa Coronation Night. Kasi feeling ko sa atin mapupunta ang corona ng Miss Universe. Sabi ko nga, ang mananalo dyan si Ahtisa. Mm-hmm. May ano ako, kumpiyansa akong ganyan. Ano pang yung ano nang pinunta ko sa temple, di ba? Kung dati iniisip ko sana maka top five. Happy ako pag naka top five siya. Pero mas magiging masaya ang journey ni Ahtisa kung siya ang magwawagi ng bagong Miss Universe. So, yon. So, are you excited, guys? Ako, yes, sobrang excited na ako. And good luck talaga sa ating pambato at laban lang, Maria Ahtisa Manalo, Philippines! So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at sa pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.